Meron kasi kaibigan no na isang viewers na nag-request na maari mo po ba daw gamutin yung karamdaman niya sa likod. Maari mo bang gawin yun, kaibigan? Ayan. Ayun mga ka-explore, no, mahaba yung sagot niya. At ang sabi niya ay maaari po daw. Pwedeng pwede po.
Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin DUKYO THE EXPLORER.
Yun, magandang gabi mga ka-explore. Nandito naman ako, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong gabi na ito ay babalik tayo sa bago nating kaibigang duwende no, na kung saan ay humingi ng tulong sa atin na meron siyang isang bagay na ipinakukuha no, doon sa bundok na kung saan ay pagmamayari ito ng isang engkantada na sobrang lakas ng kapangyarihan. At pumunta tayo doon kahapon no, at sa kasamaang palad ay napahamak tayo. Buti na lang no, tinulungan tayo ni kaibigang Ibatan. So yun, tatanungin natin yung bago natin kaibigang duwende kung, kasi ako sa tingin ko ano no idea pa kasi ako no kung ano ang gagawin kasi sobrang lakas talaga no. Ang nangyari kasi kahapon, wala talaga akong makita doon, wala akong maramdaman hanggang sa yun, nagantay-antay ako ng ilang mga minuto talaga doon, matagal, hanggang sa may biglang sumulpot sa harap ko na babae nakaputi no, at unti-unti siyang parang lumapit sa akin. Tapos yun na, di ko na nakayanan, sumuka ako ng dugo doon at yun, di ko na alam yung nangyari. Buti na lang dumating si kaibigang Ibatan. So yun, niligtas niya tayo. Biglang nawala yung babae at yun, nakauwi tayo. Kaya maraming maraming salamat talaga kay kaibigang Ibatan. So yun, balik tayo dito sa bago natin nakilalang duwende para hingi man lang tayo ng konting advice no kung ano yung mga dapat gawin doon. At bago ako magsimula no, kasama ko pala ngayon si Sarge no. Isama ko siya para kasama din kami doon na labanan yung Engkantada. At nandito si Sarge ngayon.
Shout out na muna dyan.
Sige sir, shout out muna daw ako. Sige, naghanda pa kasi Sarge. Shout out nga pala. Ito yung mga nag-comment no sa upload ko kagabi. Hindi ito nagpapa-shout out. Nag-comment lang to. Ay, shout out ko na lang bilang papasalamat sa inyo no sa pagpanood nyo at pag-comment sa video ko. Shout out kay Anselma Bubadilla, shout out kay Jenara Santos, shout out kay Rochelle Dugay, shout out Alicia Rancy, shout out Juan Bayan, shout out Iba. Ayan. Sally Abayon, shout out. Gina Alicante, shout out. Yung luma pala yung nabasa ko. Ito yung bago. Ate Marjula Abong, shout out. Ito admin ito sa group ko, no. Shout out. Salamat sa suporta, Ate Marjula. Kay Minda Disa, shout out. Kobayashi Jane, shout out. Best West Guard, shout out. Elena Castro, shout out. Alicia Rancy, shout out. Kay Ate Marge, ayan, happy birthday kay Ate Marge, no. Yan, napaka-supportive niyan. Enjoy lang ate sa araw na ito, ate. Perlita Kilap Kilap, shout out. Jing Siriaco, shout out. Virgie Miranda, shout out. Leah De La Cruz, shout out. Ginar Santos, shout out. Miriam Vlog 02, shout out. Carmi Bitamor, shout out. Ani Alvarez, shout out. Ayan. Hisusa Hisusa, shout out. Marilyn Doble, shout out. Kay Dimple Granada, shout out. Triple A, shout out. Amilon, shout out. Mary Ambalong, shout out. Cheng in London, shout out. Chuna Danile, shout out. Mir, shout out. Josephine Cabrera, shout out. Ditnot, shout out. Almski, shout out. Halagi Alon, shout out. Josephine Duque, shout out. Asmama Lamada, shout out. Lynn Lungara, shout out. At Cute Sigbin, shout out. Perlita Abasta, shout out. Remilin YouTube channel, shout out. User Joe 8W2X04W, shout out. Anselma Bubadilla, shout out. Joyce Istorio, shout out. <clears throat> Sambales Channel, Jocelyn Fernandez, shout out. Cherry Cervantes, shout out. Merly Sawaan, shout out. Bing Channel, shout out. Helen Villalon, shout out. Paulo Cueva, shout out. Marlene Dilonio, shout out. Jackie Ban, shout out. Michael Fuente, shout out. Zel Gomez, shout out. Susan Tabuada, shout out. Kobe Bryant, shout out. Jane Aragon, shout out. Mylene Good Vibe, shout out. Lorna Patterson dyan sa USA, shout out. Christy Bailusi, shout out. Lovejoy Sausal, shout out. Jomar Mendez, shout out. Yun, pasensya na talaga, no. Sobrang haba yung shout out. Ano, minsan lang kasi ako makapag shout out kaya hinabaan ko na, kaya pasensya talaga. So yun mga ka-explore, papunta na tayo dun sa kaibigan nating duwende. Tara. Mga ka-explore, no, may dala pa rin tayong alay, yung kulapo at merong ano dito, matamis na
Biscuit, no?
At may dala tayong baso, kaya nandito na kami sa ilalim ng bahay ni Sarge. Kasama ko ngayon si Sarge. So tara, punta na tayo dun, Sarge.
Sige, tama na kayo.
Yan.
Ando doon, Sarge, oh.
Ha?
Ayan.
Saan?
Doon.
Doon?
Diyan. Pero doon tayo dadaan.
Diyan ba yung ano niya? Bagong lagusan? Lagusan ba yun, no?
Oo, lagusan. Pero doon tayo kasi di kasi tayo pwede mag ano dito, yung magpaiba-iba ng ano ba, kasi dito talaga ako, Sarge, na pinalo ako dyan, Sarge, oh, at duguan yung paa ko, kaya kailangan tayo maingat tayo dito. Eh, dahil merong hindi lang kasi duwende yung nandito eh, may mga iba pang elemento. Kaya kailangan natin maingat talaga at huwag tayong pasaway. Kaya tara, pasukin natin. Doon tayo daan. Yan, yan, yan na.
Diyan tayo.
Kaibigan, magandang gabi kaibigan. Nako, baka di pa nakabalik yun dito. Nandun kasi yun sa bundok. Kaibigan. Kaibigan. Nako. Kaibigan. Kaibigan. Ayan, parang wala yata, Sarge.
Hmm?
Parang wala yata. So, <clears throat> yun mga ka-explore, no? Siyempre, antay-antay lang tayo ng konti, no? Kaya kasi nung nakaraan pumunta tayo dito, wala talaga. Kaya sinubukan, wag nating ano yung yun, Sarge ba? Yung makulitin.
Hmm.
Baka mapano tayo, no? Magalit siya, kaya antay-antay lang tayo. Mamaya, mamaya, ano.
Kuya Dox, iba yung pakiramdam ko dito, Kuya Dox. Tingnan mo nga yung ano natin, camera natin, no? Parang nagpapag siya.
Pags, oh.
No?
Parang may usok-usok. Mamaya saglit, Sarge, tawagin natin ulit. Dito ako pinalo, Sarge, oh. Dito banda.
Dito?
Dito. Dito. Kaibigan. Magandang gabi, kaibigan. Kaibigan. Magandang <clears throat> mabuti at nandito ka, kaibigan. <clears throat> Kaibigan, nandito ako, kasama ko pala yung palagi kong kasama, kaibigan, si Sarge.
Ayan, sabi niya, Sarge, no, na <clears throat> wag ka lang daw, ano, wag daw ano dito, pasaway. Kasi marami daw dito nakatira. <clears throat> Ayos lang po ba, kaibigan, dinala ko si Sarge dito? Okay po, okay po. <clears throat> Sige. Ay, ano? Baka may sabihin ka sa kanya, Sarge.
Hindi muna. Wala muna.
Ano na, sige.
Wala ko na lang muna ako. Magmasid lang muna ako. Eh, ano.
Kaibigan, may dala ulit kaming alay. Sana magustuhan to ng mga alaga mo. Eh. Sige po, sige po. Ilagay lang namin dito. Okay, ka. Okay. Ayan, yung baso.
Yan pala nabundok na yan.
Ito lang yung dala ko, Sarge. Ito lang yung kayanan natin. Kaibigan, iwan muna namin to para makakain yung alaga mo. Sige po, sige po. Alis muna tayo, Sarge, para makakain yung alaga niya, Sarge.
Sige.
Sige, sige, tara, tara. Hirap, hirap talaga. Baka mauntog ka dyan, Sarge. Ingat, dandahan lang. Ayan mga ka-explore, no. <clears throat> Sarge, kaya tayo nandito ngayon, Sarge, kasi hingi tayo ng konting advice, Sarge. Kasi wala talaga akong kaalam-alam, no. Buti na lang tumulong si kaibigan Ibatan.
Yung ano, kuya ba, yung last na video mo, ano yung nakalaban mo?
Para siyang engkantada na parang white lady.
Ang ganda na WTD.
Oh, puti siya, puti. Sobrang lakas niya. Yun, biglang natumba ako dun.
Kasi nagtaka ko sa'yo, may dala kang patalim din, di ba? May dala kang kutsilyo, di ba?
Ano yung patalim na dala ko, Sarge? Depensa lang yun, Sarge. Baka
Sagupa ka ng ano.
may makasalubong tayong masamang tao or mga hayop. Baka takihin tayo ng mga baboy ramo or mga wild na animals ba. Depensa natin yun. Kaya ako may dalang patalim.
Yun, umuusok talaga siya.
Kaya
Magpapagod talaga.
sige, sige. Kaibigan, tapos na po ba? Kaibigan?
Tagal din pala sila.
Antayin lang natin.
Matagal din pala sila kumain.
Parang ano din, parang si ano din ba?
Hmm.
Parang sila kaibigang Ibatan din dati at sila ano, kaibigang Solomon. Pag ano, ganun din yung ano nila. <clears throat> Kaibigan, tapos na po ba kaibigan?
Parang hindi pa ata Kuya Dux.
Ayan. Baka inubos na yung siyuktong kulapo kasi ang tagal. Kaibigan? Kaibigan? Tara. Tapos na daw. Puntahan natin.
Hindi,
Ito ka madapa ka dyan ha. Ayan.
usok pa naman kumakain.
Oh. Tingnan, naubos ba?
Hindi.
Ha?
Hindi. Yung pagkain, yung pagkain na napanjibar.
Ay, kinain ng alaga niya.
Pero yung kulapo, hindi.
Hala.
Ubos.
<laughs> Ubos. Mukhang masarap na masarap yung ano ha, yung pajibar. Nako, baka susunod bili tayo ng marami nito.
Mahilig talaga sila sa ano, Kuya Dux, no?
Matamis.
Matamis, no?
Mm. Ayan. Kaibigan, ang totoo niyan, kaibigan, meron talaga akong ano sa'yo. Hingi sana ako ng mga kaalaman ba, advice tungkol sa na-enkwentro ko kahapon na sobrang lakas. Ano po ba 'yun? Anong pwede na kong gawin para maano 'yun? Makuha yung bagay na ano, kaya na kailangan niyo po. Yan ang mga ka-explore, no. <clears throat> Ang sabi niya, Sarge, na depende na po daw sa akin. Depende na po daw sa akin kung paano yun matatalo at makuha yung bagay na yun. Ayan, no. Kasi sinabi ni kaibigang Ibatan sa kanya na ano, kaya naman daw, kaya ko daw kunin, yun, no. At lalo na kapag kasama ko si Sarge. Kaya yun. Kaibigan, ano kasi nagpunta ko doon, napahamak ako doon, nakasuka-suka ako ng dugo, buti na lang tinulungan ako ni kaibigang Ibatan.
Ayan. So sabi niya Sarge na kaya ako yung napili niya na hingian ng tulong. Isa sa dahilan doon is si kaibigang Ibatan talaga. Alam niya kasi na ako lang yung may kakayahan na makatalo nun, dahil meron si kaibigang Ibatan at ayun meron din si Sarge, no, na makaalalay, at siyempre si Sarge may kaibigan din na din na si Abutawi, kaya malaki daw yung posibilidad na kami yung makakatalo nun.
Kaya ba tayo?
Tama po ba kaibigan? Ayan, salamat kaibigan. Sige, huwag kang mag-alala kaibigan. Kasi ano naman, no, babalik pa rin ako dun kasama si Sarge para makuha yun at matulungan ka. Sige po. <clears throat> Kaibigang Ibatan, ito po ay tatlong upload ko na yata, no. Meron kasing nagtatanong doon ba nga, natanong kaibigan na pwede po ba, pwede ano yung tanong, ay hindi yung tanong. Meron kasi kaibigan, no, na isang viewers na nag-request na maari mo po ba daw gamutin yung karamdaman niya sa likod. Maari mo bang gawin yun kaibigan? Ayan. Ayun mga ka-explore, no, mahaba yung sagot niya. At ang sabi niya ay maaari po daw. Pwedeng pwede po. Yun po yung sabi niya. Pero <clears throat> ito po daw ay hindi niya gagawin yung manggagamot ng tao. Hindi niya gagawin dahil yung mga duwende po ay sila po ay mga anghel na ipinatapon mula sa langit. Sila po ay mga demonyo. Ang paggawa, no, ang paggawa ng kabutihan ay ano po yun, kabawasan po yun sa kanila. Mababawasan yung manghihina sila, mababawasan yung kapangyarihan nila. At kapag ano sila, sobrang mahina na sila, ayun, doon sila matatalo ng mga kalaban din nilang masama din, no? Doon sila pwede silang matalo, makuha yung ano nila, magiging alipin sila. Yun yung ikapapahamak din nila yun. Kaya siya ano, yung neutral neutral lang ba, minsan gumagawa ng mabuti pero hindi nila palaging ginagawa yun. Kaya dahil sila yung mga masasama talaga. At ayun, ano pa kaibigan, ano pa mga ibang dahilan?
Ayan. Isa din sa mga dahilan mga ka-explore, no. Eh, kapag nangagamot sila ng tao, hindi na magiging balanse, no. No, yung sistema o ano ng mundo, no, yung may karamdaman niyang tao tapos pagagalingin lang ng isang iglap lang, gamit ang kapangyarihan. Hindi po yun yung proseso ng mundo, no. No. Ang paggamot po sa karamdaman ng tao ay tao rin po ang gagawa, no. Dahil ibinigay na sa Panginoon ang kaalaman. Ibinigay na sa Panginoon ang kaalaman ng tao sa tao para gamutin yung mga karamdaman ng kapwa-tao. At yun po, no, ang inaatasan ng Panginoon, yun po ay ang mga doktor. Kaya yun sila ang pinili ng Panginoon na gumamot sa mga taong may karamdaman. Kaya kailangan natin sundin yung Panginoon. Kaya kung tayo ay may sakit, mas mabuti po na dumiretso tayo sa mga eksperto, yung pinag-aaralan talaga yung karamdaman para magamot. Yun po yung gusto niyang sabihin, no, mga ka-explore ni kaibigan. Tama po ba, kaibigan? Ayan, stumpak daw. Ayan. Ano siya, Sarge? Ano siya na duwende, Sarge? Yung matalino siya, no?
Tanong mo na kay Doc kung anong pangalan niya.
Ay, oh. Ayan, Sarge. Ano, Sarge? Ilang balik na ako dito, Sarge, pero di ko pa alam yung pangalan niya. Kaibigan, kung iyong ano mamarapatin, pwede po bang malaman yung pangalan mo, kaibigan? Ano po ba yung pangalan mo, kaibigan? Ayan, mga ka-explore, no? Ano yung pangalan niya? Si Kalinga. Kalinga yung pangalan niya, mga ka-explore. Iba lang yung <clears throat> naririnig natin, no, dahil iba talaga yung salita nila. Pero yun po yung katumbas ng sinabi niya, Kalinga. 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 Ayan, maraming salamat sa mga ano mo, mga yung ano, yung nag-request na sinagot mo yung katanungan niya. Maraming salamat, kaibigan.
Sige po. Ayan, kakaiba yung pangalan niya, Kalinga. Kalinga. So,
Parang ding mga ano din, no? Mga warrior din ba?
No? Parang mga mandirigma rin. Sige, sige kaibigan. Di kami magtatagal. Huwag kang mag-alala, babalik pa rin kami doon sa bundok para matulungan ka at makuha yung bagay na kinakailangan mo para sa inyong kaharian. Sige po, sige po. So, Sarge, paano Sarge?
Nakuha naman siguro ni mo lahat, di ba? Sige, uwi tayo ngayon.
Sige.
Para mag ano natin, mapanghandaan natin yung naengkwentro mo.
Sige, sige. So, kaibigan, alis na po kami ngayon, kaibigan. Sige, sige po, sige po. Maraming salamat, kaibigan, at kami aalis na po. Sige po. So, Sarge, alis tayo, Sarge.
Sige.
So, yun mga ka-explore, no? Hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming maraming salamat po at kami aalis na po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.